Matagumpay na nadiskubre ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region ang libo-libong mga tanim na marijuana sa operasyon ng pulisya sa Benguet at Kalinga. Sa ikinasang marijuana eradication ng pulisya sa Barangay Takadang, Kibungan, Kayapa, Bakun sa Benguet, nadiskubre ang higit 9,500 fully grown marijuana plants na nagkakahalaga ng halos 1,900,000 piso. Habang sa Barangay Butbut Proper, Tinglayan sa Kalinga, 3,500 fully grown marijuana plants na may halagang 700,000 piso ang nadiskubre ng operatiba. Pinagbubunot at saka sinunog ang mga natuklasang iligal na taniman at patuloy pa ang investigasyon upang malaman ang nasa likod nito. Arestado ang isang high-value individual sa operasyon ng pulisya sa Mimaropa. Sa ikinasang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Barangay Cantil, Roxas, Oriental Mindoro, nadakip ang suspect at nasamsam sa kanya ang 16 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 100,000 piso at mga drug paraphernalia. Nalambat naman ang 12 suspect sa magkakahiwalay na operasyon ng Bulacan Police sa lalawigan ng Bulacan. Sa isinagawang buy-bust operation ng pulisya sa mga bayan ng San Jose del Monte, Hagonoy, Meycauayan at Obando, nadakip ang mga suspect at narecover sa kanila ang 21 sachet ng hinihinalang shabu na may tinatayang kabuuang halaga na higit 220,000 piso. Nauuna sa balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUnasaBalita, Congress TV.